Oh, liga to.
Bakit?
May nakita kami ahas doon.
Saan banda? Di nga ay. Totoo ba? Saan banda? Saan banda? Masok. Anong kulay?
Green.
Green? Saan banda? Saan banda? Kahapon lang?
Kahapon pa.
Paano nakita? Dumaan dito? Pumasok dyan?
Oh.
Saan banda?
May dalang pagkain eh.
Saan banda dito?
Oh, dyan.
Ayan guys, may nakita rin mga pamangkin natin na ano, habang naglalaro sila kahapon na ano, ahas kulay green. Maliit nga lang. Dito na pumasok sa may butas na to. Saan? Dito, ito talaga? Oh, dito talaga? Dito? Dito sa butas na to?
Oh, dyan. To.
Tingnan po natin na.
Ano to?
Ayan guys, sandali.
Hawakan ko yung cellphone mo.
Sige. Okay na. Video natin guys ah. Ayan guys. Yung gagayahin to guys, hindi professional yung gagawa nito. Ayan, nakita ng mga pamangkin natin habang naglalaro kahapon na may pumasok na ahas dito. Ayan, dito sa butas na to. Huli natin pero ilalayo natin. Huwag yung gagayahin guys kasi kung hindi professional yung gagawa nito, napakadelikado. Kasi kulay green daw yung nakita ng ahas. Ayan, video mo. Ayan guys ha, okay natin. Uy!
Yeah.